Lahat po ng kababaihan, ang aking pong babate ng Happy Women's Month sa inyo pong lahat.
Pagbati ni 3rd District Representative First Lady Barangay San Gabriel Chairman Madette J. Amante sa pagdiriwang ng buwan ng mga kababaihan. Isa si Madette Amante sa sumasalamin sa kakayahan ng kababaihan dahil nagagampanan niya ang mga tungkulin na nakaatang sa kanya bilang ina ng distrito at kanilang barangay at pagiging may bahay nito at ina sa kanyang mga anak.
Po sa inyo pong lahat na taga-subaybay, mapagpalang hapon po sa inyong lahat. At syempre sa lahat po ng babae na pinagse-celebrate po natin ngayon ang Buwan ng Kababaihan, Happy Women's Month po sa inyo pong lahat. Bilang nanay, syempre, kailangan po natin gampanan kung ano man po yung tungkulin o responsibilidad po natin. Kasi alam po natin na bukod sa pagiging ina, meron pa po akong nadagdag na responsibilidad sa aking barangay at tumutulong pa rin po tayo sa atin dito sa opisina po ng ating Cong Amben.
Nabanggit ni Kapitan Madette na may programa silang nakalaan para sa mga kababaihan ng Barangay San Gabriel.
On po ako ng free hair at saka yung maglilinis po ng kuko, manicure at saka pedicure at saka po libreng gupit para sa mga kababaihan. Isi-set pa po namin yung schedule kasi pag-uusapan pa po namin ng aming mga kagawad.
Binigyan diin ni Madette na bilang ina ay importante na magbigay ng oras sa mga anak habang ito ay mga maliliit pa.
I see to it na kapag anak ko, binibigyan ko po talaga sila ng oras dahil unang-una, bata pa po yung aking mga anak. Napakahalaga po yung mabigyan niyo po sila ng oras dahil habang maliit pa, dahil sa pagtanda nila, syempre, pag nalipasan na iyan, lumipas na yung oras, hindi mo na maibabalik. Nakakatuwa po, kahapon po nag-live ako, may nagsabi po sa atin na sana magkaroon daw po ng itong Women's Month, isang buwan naman na magpaandar ang mga mister. Sana may makarinig niya na kongresista at ipasa sa kongreso ang bill na yan. Hindi pwede kay ko kasi lalaki yun eh. Ayun o, isang buwan naman daw magpapaandar yung mga mister. Pero ito'y katuwaan lang. Ayun po. Kaya Happy Women's Month po sa lahat ng kababaihan.